Bagamat mayroong sariling kotse, hindi pa rin maiwasan ni Nick na sumakay ng taxi.
Minsan naman kailangan na natin mag-taxi pag emergency or umuulan or may mga dala tayo.
Pero sa pagpapatupad ng 50 pesos na flag down rate ng taxi, hati ang opinyon niya rito.
Nagtaas nga naman yung sa gasolina. <laughs> Mabigat rin, mabigat rin siya.
Kahapon, inilabas na ng LTFRB ang pag-aproba ng LTFRB Central Office sa hiling ng mga taxi operators noong June 2022 sa pagtataas ng flag down rate ng mga taxi sa Cordillera at Metro Manila dahil pa rin sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ayon sa LTFRB, naghain ng motion for reconsideration noon ang iba't ibang operators ng taxi sa bansa na taasan pa ang flag down rate ng aprubahan ng ahensya ang dagdag singil na 5 piso. March 18, 2024, inaprubahan na ng ahensya ang hiling ng mga operators na gawin ng 50 pesos ang flag down rate sa Metro Manila at Cordillera. Pero hindi agad ito naipatupad.
Nahuli tayong magpatupad dahil doon sa mga clarification na kailangan nating itanong sa central office namin paano i-implement yung additional. So doon sa guideline natin na naipost na sa social media ay hindi actually mandatory kasi yung increase. But of course, ang operator gusto niya.
Kaya naman, malaking tulong ito para sa mga taxi drivers gaya ni Leo. Kada araw kasi gumagastos ito ng higit 1,000 piso para sa krudo at iintindihin pa nito ang kanyang 1,600 pesos na boundary.
Sa akin, hindi na ako maghahangad kung ano man yung ibibigay nila is malaking tulong na para sa amin yun. Sa araw-araw na pagmamasada ko, yung 10 pesos na additional, nasa 400 na na dagdag sa kita, eh, 400 to 500 na dagdag sa kita everyday.
Kaya ang ilang LTFRB accredited na nagka-calibrate ng metro, naghahanda na.
Per ending plate number po siya. So ngayon, it's August, so ending 8. So most probably yung mga driver and operator naman po, kung coding nila, at saka lang sila pumupunta. Kaya usually bukas ang coding ng 8. So yun ang maybe bukas sila magdagsaan.
Pero ayon sa LTFRB, hindi raw dapat basta-bastang maningil ang mga taxi drivers na hindi pa nakapagpa-calibrate ng metro. Bago kasi sila maningil, dapat mayroon muna silang maipakitang fare matrix o fare guide sa mga pasahero mula mismo sa LTFRB. Dito nakapaloob ang pagtataas ng flag down rate.
Kasi meron nang tumawag sa ating office kanina lang na naniningil na yung driver ng additional. Eh, hindi pa siya nagtransact sa office natin para mag-charge ng additional. So, yun ay subject Of a complaint na ang magiging violation niya ay overcharging.
Ang mga mapapatunayang lumabag sa overcharging ay maaring patawan ng 6,000 pisong multa sa operator at driver sa unang paglabag, habang 11,000 piso naman na multa at suspensyon ng prangkisa sa loob ng isang buwan sa ikalawang paglabag. 16,000 pisong multa at pagbawi ng prangkisa naman ang parusa sa ikatlong paglabag. Paalala ng LTFRB na matapos makalibrate, mahalagang sumalang muna ito sa kanilang inspeksyon at kung pasado, seselyuhan ito ng ahensya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.